For today's video po, andito po ako ngayon sa Marikina at kami po'y magmi-medical para sa work po. Ayan po, mga kamamo. Dito po kami pupunta sa health center na yan. Ayan, mga kamamo, dito po ako sa Marikina ngayon. Wala pa pong fountain, no? Natay pa, maaga pa po kasi. Ayan, mga kamamo. Ang ganda ng view dito sa Marikina.
So, mga kamamo, nandito po ako ngayon sa mga damitan at ako po'y naghahanap po ng polo para kay Ga. At ayan po.
Oh my God!
Dito, Naghahanap po ako sa
Wow! Oh my God!
Wala po akong mahanap. Puro t-shirt po ito. At puro mga t-shirt na pambabae. At mga short. Yan, mga shirt. At ngayon po, magaganda naman din po ang mga t-shirt nila. Kaso lang, wala lang po talagang ano, lalabas na lang po ako at wala akong mahanap po. So, mga kamamo, bago po ako babalik sa trabaho at ako po'y maghahanap po muna ng prutas. Na gusto ko pong kumain, naiisip ko po ang lansones po. Ayan po, pupunta po ako dito sa may prutasan. Ayan po, may mga prutas, lansones, papaya, guyabano, at iba pa. At ngayon, ang binili ko po ay ang lansones po. Kasi paborito ko po 'tong lansones. Habang nakaupo doon sa, habang wala pa pong ginagawa ay kumakain-kain ng lansones.
Pwede na!
Ang sarap po kasi ng lansones, lalo na pag matamis.
Ano, Ano ang sa inyo?
Diba po?
Natamimi kayo,
po, ito po'y Marikina.
Mga kamamo, nandito pa rin po ako ngayon sa Marikina. Ako'y papunta na po sa work. Malawak din po dito sa Marikina. Ako'y sasakay na po ng jeep. Papunta po doon sa work ko. Ayan, mga kamamo. God bless, mga kamamo. At good morning po sa inyong lahat.
Ngayon po, nandito po ako sa paakyat na po sa overpass. Nakikita ko po si tatay nagpapalinis. Binigyan ko po ng konting halaga. At least po, kahit papaano sa kanya.
Tay, oh. Tay, oh.
Salamat po.
God bless po.
Thank you for watching. God bless po.